Ituturo ko po sa inyo yung simpleng paraan ng pagpupunla, yung mga bagay na kailangan natin malaman para mapalaki po natin yung mga seedlings. Coming up. Una, kailangan po natin ng pagpupunlaan. Pwede tayong gumamit ng mga seedling tray. So, maganda po dito sa seedling tray, mabibilang po natin kung ilang seedlings yung maitatanim natin. Tapos pagka medyo malalaki na yung mga seedlings, mas madali po siya i-transfer, mas less po yung transfer shock dahil pag lumaki po yung mga seedlings na yan, babalutin niya yung lupa. Tapos tutusukin lang natin dito sa ilalim, maaalis na natin yung buong lupa kasama yung tanim. Then pag transfer natin, mas less po yung stress. Then pwede rin tayo magpunla sa mga container, sa mga plastic, sa mga recycled materials, sa lalagyan ng ice cream. So basta may butas lang po yung mga pagpupunlaan po natin. Then pangalawa, kailangan po natin i-prepare yung lupa na gagamitin natin. Binibistay ko lang po yung lupa na pagtataniman natin. So ito po may halo ng dumi ng bulate, pati lupa. So ginagamit ko pong bistayan itong net na taniman. Nilalagay ko lang po siya dyan. Tapos binibistay ko. So mas maganda kung pino kasi mas malambot siya, tapos mas madali pong maka-expand yung ugat compared sa mga buo at matitigas na lupa. Ayan, aayagin ko lang siya para makuha natin yung pinong lupa. So pwede tayong magdagdag ng sinunog na ipa, ipa ng palay, coco coir. Meron din pong nabibili na sowing mix. Yun nga lang, medyo gagastos po tayo kasi bibilin pa natin siya. Sa mall, meron pong nabibili sa Handyman or sa Ace Hardware. Hanapin nyo lang po yung garden section. May mga lupa po doon na binibenta para pagpunlaan. Kung gagamit po tayo ng mga lumang seedling tray, make sure na nilinis nyo po, ginamitan nyo siya ng bleach, binilad sa araw, inisprayhan ng mga hydrogen peroxide para kung may mga fungus man na nandun sa seedling tray, ma-disinfect natin, walang magiging problema dun sa mga bagong itatanim natin ng mga buto. Next, ilalagay na po natin sa ating seedling tray para itanim natin yung mga buto. So, tatanim po natin dito halo-halo na para yan po yung mga isisingit natin dito sa ating garden sa mga bakanting spaces. Huwag nyo po siya masyadong sisiksikin para hindi mag-compact yung lupa dito sa inyong seedling tray.
Ito po may mga different sizes. Ito yung sukat niya, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 by 8. Meron po dito mas maliliit pa na cell. Mas marami naman maitatanim. So ito po pinili ko yung malalaki para kahit medyo malalaki yung itatanim natin, kakasya dito sa ating seedling tray. Next step, ipi-pre-soak natin yung ating lupa. Kasi kung tuyo yan, mas mahirap po magtanim. Pag diniligan natin, pwedeng maanod yung mga seeds. So mas maganda medyo basa. So kung dito kayo nagtatanim sa mga seedling tray tapos maliliit yung mga seeds na itatanim natin, mas maganda po gumamit kayo ng hand sprayer para hindi po magtalsikan yung mga seeds. Next step, bubutasan na po natin para dyan natin ihuhulog yung mga seeds. So huwag masyadong malalim kasi mahihirapan pong makalabas yung mga buto. So ang rule of thumb po dito, times 2 ng laki ng buto yung lalim ng pagkakatanim. Tanim tayo ng sigarilyas. Mga 4 lang na piraso. Natin dyan. Oops. Tapos, tig-isa lang. Medyo malalaki kasi yung buto nito. Yan. Tapos kung medyo malaki yung buto, pwede natin siya ibaon ng konti. Tapos, takpan na natin. Tapos, pili tayo ulit. Okra. Ito, medyo konti yung tumubo natin na okra. Kaya, dagdagan natin kahit 4 lang ulit. Pwede tayo magpasobra, mga 2 to 3 seeds para pili lang tayo ng mas healthy, yun ang ating ititira. Pero ito, isa-isa lang. Maganda naman yung germination nitong seeds na to. The next, itong Baguio beans. Ito, medyo malalaki din yung buto nito. Ito. Lagyan natin siya. Ito po nabili ko sa mall, sa Handyman. Magtanim din tayo ng pakwan para may ma-harvest tayo na prutas. Yan, pag-iisipan ko na lang kung saan ko siya itatanim. Kasi pag hinayaan ko to sa ground, kakapal, susukal yung aking garden. Tulad nakaraan, tinaniman ko po ng kalabasa. In-invade ng kalabasa yung ground na puno na ng kalabasa. Tanim din po tayo ng siling panigang. Lalagyan natin siya ng 2 piraso per butas. Siling panigang. Next, itong cauliflower. Yung buto niya po parang buto ng pechay. Ganun kaliliit. Hulog lang tayo ng mga ilang piraso.
Paghiwalay-walay na lang natin pagka medyo malalaki na. Walang tumubo dun sa tinanim ko sa ground, baka may kumain na snails. Punla din tayo ng sugar peas. Yan, tig isa-isa lang na buto. Takpan lang natin. Last yung ating ampalaya. Kuha tayo ng 4 na piraso. Yan. Ang tagal nito mag-germinate. Hindi ko alam kung bakit. Yung isa inabot na po ng 7 days. Wala pa rin tumutubo. Yan, yung patulis, yan po yung nasa ilalim. Yan, tusok nyo lang. Yan o. Ganun. Baon nyo ng konti, tapos takpan na natin. Then, diligan na po. Basahin natin na maayos para mabilis mag-germinate. So, kailangan niya kasi ng moisture para mag-crack yung mga seeds na yan. Itong talong, dito na lang natin ipupunla muna sa ating hanging planter. Malambot po itong seedling tray, kaya mahirap siyang buhatin, nagbe-bend ng pwedeng mabali o madurog yung inyong seedling tray. So, ang ginagawa ko po dito, nilalagay ko siya sa ice chest. Ito. Para ito yung bubuhatin ko, mas madali ko mai-transfer itong seedling tray sa lugar na maaraw. Then, kailangan po nakalagay ito sa direct sunlight para hindi po humaba yung ating mga seedlings. Kailangan po nito ng sapat na sikat ng araw. Para hindi siya kainin ng mga ibon, pwede tayo maglagay ng net. Ayan. So, lagyan lang muna natin siya ng net para hindi siya tukain ng mga ibon. So, dahil po sobrang init ngayon, kailangan laging basa yung ating sowing mix o yung lupa na pinagpupunlaan kasi madali pong malanta yung mga seedlings. Once na natuyo yung lupa na yan, matutuyo din po yung ating seedlings. So, kailangan lagi natin siyang dinidiligan. So, kung ilalagay natin to sa direct sunlight, kailangan po natin diligan sa umaga, sa tanghali, pati sa hapon para po hindi masira yung mga pinupunla po natin. So, sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!